At dahil balik Pinas na naman ako, eto, biyaheng kalsada na naman ako. Mag-aalas 10 ng umaga nang umalis ako sa bahay para magpunta kay Angkas. Nakabili na naman kasi ako ng bagong motor, kaya kinakailangan ko munang iparehistro ito kay Angkas para makapagsakay ulit tayo ng pasahero. Nakakapanibago yung init dito sa Pinas.
9 na buwan kasi akong di nakaranas ng sikat ng araw dun sa barko. Bago pala ako magpunta kay Angkas, kinakailangan ko munang daanan si Erpat dun sa Parañaque. Nakabili din kasi siya ng bagong motor, kaya sabay na kami pupunta dun kay Angkas. Habang binabaybay ko ang kahabaan ng Tanza, bigla naman akong nasagi ni kuyang nakakotse.
Agad namang bumaba si kuyang driver para tignan kung ano yung nangyari. Kaya pala biglang hinto yung motor ko. Pumasok pala yung apakan ng center stand ko dun sa mags niya. Agad namang humingi ng pasensya si kuyang driver doon sa nangyari. At nagtulungan na lang kami para matanggal ko yung motor doon sa kotse niya. Hindi naman malala yung nangyari, kaya hinayaan ko na lang. Paulit-ulit ding humingi ng pasensya si kuyang driver. Agad na rin ako umalis dahil nagko-cause na kami ng traffic at dahil sobrang init. Marami nga palang nag-comment doon sa isang video ko na sana nagreklamo daw ako. Eh kaso wala namang malalang nangyari kaya wala tayong dapat ireklamo.
Ayaw na ayaw ko kasi yung nakikipagtalo sa gitna ng kalsada. Mahirap nang makipagsabayan sa init ng panahon. Baka maging istorya na lang tayo. At andito na nga ako sa Parañaque para daanan si Erpat. At ito na nga pala yung tatay kong bakbakero kasama ang kanyang bagong motor. Bumiyahe na kami kaagad papuntang Angkas Tagumpay Center doon sa Cainta.
Makalipas ang halos isang oras na bakbakan ay nakarating din kami dito sa Cainta. Pagkatapos naming mag-log in ay pinapasok na rin kami ni Kuyang Guard dito sa loob. Pumila na rin kami kaagad para matapos na. Habang nakapila kami ay nanood muna ako ng mga nag-a-apply dito kay Angkas. Konting tips lang para sa mga gustong mag-apply dito sa Angkas. Siguraduhin nyo muna na kabisado nyo yung motor nyo. Marami kasi bumabagsak dito sa part na to at bawal din yung mga nakamodified na motor. Konti lang yung mga nagpaparehistro ngayong araw kaya natapos rin kami kaagad. Bago kami umuwi ay dumaan muna kami dito sa Jcom Bracket. Dito lang din sa Cainta. Dito lang kasi yung merong available na bracket para sa motor ni Erpat. Dito na rin namin pinakabit kaya nagmerienda na lang muna kami. Tapos namin magpakabit ng bracket ay naghiwalay na rin kami ni Erpat dahil pabiyahe pa raw siya. At ako naman ay uuwi pa ng Tanza, Cavite. Kaya hanggang dito na lang mga boss. Hanggang sa muli. Ingat!